Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Facebook Live, sa ating YouTube, at syempre sa Signal one oh one. Abogado de Campanilla time na. Of course, it's seven p m. Kasama natin walang iba, Abogado De Campanilla. Attorney Danicon, magandang magandang gabi.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare.
Ay, ang energy, ang low ah.
Oo. At sa ating mga
Oh, ulit ulitin mo.
<laughs> magandang gabi rin sa Mare.
Ayan, ayan. Parang hindi ka pa kumakain ng dinner?
Ah, ah. At sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Hindi pa. Ayan. Ano ba ang day mo?
Hmm?
How is your day like? Kaya ganyan ang energy mo. Para kang lobat, ganyan.
Oo, lobat na. Medyo naglolobat na tayo.
Oo, bakit? Ano ang day ng isang Danny Concepcion?
Medyo madali nang mapagod ang lolo mo.
<laughs> Hindi ako nagsabi niyan, ha? Siyang nagsabi niyan. Pero kasi nagtuturo ka.
Ah, ah.
Tapos, syempre, nag-office work ka.
Siyempre.
Oo, tapos nagmo-monitor ka rin ng law firm.
Mm.
O, di ganyan talaga, lobat.
Eh, yun lang kumain ng lunch, mahirap na eh. <laughs>
<laughs> O, hindi bale, pagbibigyan natin. Pero alam nyo, ang hindi nalolobat dito sa ating uh, Attorney Danny Concepcion, yung kanyang utak.
Mm-hmm. Hindi, actually, ang nalobat yung microphone.
Bakit? Ano yung microphone? Oh, sinisi pa yung microphone, may kang donasyon.
Eh, hindi niya makuha yung malakas na boses eh.
Ay, may ganun. Siya pa may kasalanan, di ba?
Kasalanan ng microphone na to eh.
Kasalanan niya yan. Sige, abogado nga siya, di ba? Well, anyway, eto na mga friends. Kung kayo po ay uh, may mga gustong itanong na legal na issues, pwede ho kayong tumawag at mag-text sa amin. Ang mga numero namin ay, of course,
Ay, doon po sa mga gumagamit ng Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At para naman doon sa gumagamit ng Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
oh, kasalanan ng mic niyan. Taasan niyo yung uh, volume ng mic niyo.
Pwede ba? Oh, may lobat itong mic natin.
Ano ba? <laughs> Alright, so ayan po ang mga numerong pwede ninyong tawagan. Mag-text na po kayo or mag-iwan ng mensahe sa amin sakaling hindi ho namin mabasa ngayon ang inyong mga katanungan. Pero better yet, tumawag kayo nang maintindihan namin ang inyong problema, di ba? Kasi may mga importante dapat sanang isama or itanong, eh hindi minsan nahahagip sa simpleng text lamang, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bakit ganun? May mga importante minsan na nakakaligtaan pero sa inyo parang importante yun eh. Hindi mo nasabi.
Oo nga. Hindi, pero...
Taas na naman ang energy.
Oo.
Oo nga. Ano daw?
Oo nga.
O sige.
So,
Ayan na, malapit na, malapit. <laughs> Oh. Ano nga yun? Bakit kailangan uh, ila, il, ilahad o isalaysay ang buong pangyayari sa inyo? Kasi,
well, hindi naman talaga buong pangyayari. Kasi may mga gustong magkwento, eh magsisimula ng panahon ng Hapon.
mm,
Hindi naman. Ah, kinakailangan, yun lang mga importanteng detalye.
eh ano yung importante sa hindi importante?
Kinakailangan sabihin. Yon, minsan yun ang problema na hindi nila ma... hindi nila madesisyonan kung ano bang detalye ang importante at anong detalye ang hindi.
Mm-mm. Eh kasi mamaya sumisingil na kayo per the hour.
Ah,
Ah, okay, yan na po, thank you. Wala pang isang minuto, tapos na.
ah, hindi. Hindi, kaya nga, ang sinasuggest namin, ah, sabihin niya kung ano yung <clears throat> basic, ika nga, na problema at kung meron kaming nakikita na ah, pagkakaiba, kung magkakaroon ng variation o additional facts, tatanungin namin.
Mm. So in short, pagka nalahad na niya, kayo magtatanong.
Mm. Oo, kasi bakit na kailangan yatang malaman kung merong ganitong nangyari.
Okay, ang tanong, dapat ba eh truth and nothing but the truth ang sasabihin sa lahat ng abogado? Eh syempre minsan may nahihiya. Ayaw magsabi lahat. At yung iba parang slight, yung mga ganon, yung konti, may mga ganon. Pero anong maipapayo mo sa taong kumukonsulta sa abogado?
Ah, eh dapat po sabihin ninyo yung buong katotohanan. At pag sinabi nating buong katotohanan, hindi lamang po yung pagsisinungaling ang bawal. Hindi rin po namin uh, uh, magiging mahirap din po para sa amin kung meron kayong itatago, yung hindi sasabihin sa mga pangyayari.
Mm.
Kasi po, yung hindi ninyo sasabihin sa amin, ang baka maging dahilan para magbago ang takbo ng kaso.
Mm. Ng kaso. I see. So, magandang maging truthful sa sa abogado.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Masakit man sabihin or masakit mang aminin, nakakahiya man, dapat sabihin ang buong katotohanan sa abogado para mas matulungan ka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Diba? Parang ano yan eh, merong kwento dati na ganyan eh, bata pa ako, kwento na.
Ganon. Ang panahon ng Hapon na naman to eh.
Oo, eh dinimanda po ako eh, kinuha ko lang po yung lubid eh, nandun po sa daan yung lubid.
Mm. Oo.
Eh bakit po ako didemanda eh, nakakalat po yung lubid dun sa kalsada.
Eh bakit nga naman dahil demanda eh, nakakalat nga eh, di tinu- tumulong pa sa ano.
Ay, hindi naman niya sinabi, merong kalabaw sa dulo ng lubid. <laughs>
<laughs> So natangay pati kalabaw.
Tinangay niya pati yung kalabaw.
Ay, gano'n. No, tingnan mo nga naman. Kaya talagang kailangan importanteng masabi ang buong katotohanan, masakit man at uh, nakakahiyaman.
<laughs> Masabi. Ah,
O, eto na. Si Wally ng Oriental Mindoro, ang kanyang tanong ay, ako po ay retired pastor. May nagbenta po ng lupa na ipinagkatiwala ko sa kaibigan ko. Ano daw? May nagbenta po ng lupa na ipinagkatiwala ko sa kaibigan ko.
oo. So siguro may nagbenta sa kanya ng lupa, pero yung lupang binili niya, pinatirhan muna niya doon sa kaibigan niya.
Teka muna. Oh, sige, sige. May istorya ka na naman.
Ay!
Wala pa eh. Sandali.
<laughs> Baka ganon, baka ganon.
Wait lang. O, baka lang, o, baka lang.
Ah, baka ganon.
Hindi pa baboy ni manok.
Ah,
Ito na. Hanggang sa dumating ang panahon na nalaman namin na wala naman palang titulo at pag-aari pala ng iba.
ang lupa.
Ang lupa!
Ah, sige.
Hindi ng kalabaw, ng lupa.
Mm-hmm.
Nadiskubre ko po na ang nakalagay sa titulo ay five hundred square meters. Ang binayaran ko po ay whole property.
Gaano kalaki kaya yung whole property? Ah, di palagay na natin isang libo.
Eh baka one thousand. Oo.
Okay.
Apat na taon din pong inayos ang lupang yon, pinabakuran, tinaniman at nagbunga ng mga pananim. Problema ko po, attorney, kinuha ang labis na lupa na aking pinasukat at ang ibinigay po sa akin ay walang daan. Naku, ang dami niya problema.
Opo.
So in short, in short, in short, mahaba pala problema. <laughs> In short, mahaba problema.
Hindi pala short.
Hindi pala short. So itong pinagkatiwala sa kaibigan ko, binili niya yung lupa doon sa kaibigan niya. Tama ba ako?
Hindi, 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 hindi. May nagbenta sa kanya ng lupa, hindi natin alam kung sino yung Poncio Pilato na nagbenta sa kanya ng lupa.
Oh.
Eh, yung lupa, ipinagkatiwala niya, meaning pinab- pinabantayan niya dun sa kanyang kaibigan.
Ay, ang galing mong mag-analyze.
Okay. Eh, kaya lang, eh, dumating yung panahon na nalaman nila na wala palang titulo yung lupa at iba pala ang may-ari.
May titulo siguro, yung five hundred.
Okay.
Di ba? Tama ba ako?
Eh, okay. Pa- ngayon, ito, ito ngayon yung magka, magkakontre.
Pakiakyat ng konti. Ayan, five hundred. Oh.
Sabi niya, hanggang dumating sa panahon na nalaman namin na wala palang titulo ang lupa at pag-aari pala ng iba.
Mm.
Ah, kaya lang, nadiskubre ko po Naka, naka, ang, na, ang nakalagay sa titulo ay five hundred square meters.
Pe-
Akala ko ba walang titulo?
Ayun nga.
So paano nagkaroon ng bigla ng titulo sa usapan at ang nakalagay sa titulo ay five hundred square meter?
Ngunit, datapwat, subalit, sabi niya, nadiskubre, baka later on.
Ah, ah,
Later on, may nakita na pala silang titulo, pero five hundred square meters lang.
ah. Ngayon, ang sabi niya eh pag-aari pala ng iba.
Oo. Oo.
O eh di yung kausap pala niya ay hindi yun ang may-ari.
Kaya nga.
O eh sabi niya, ang binayaran ko po ay whole property. O parang san libo nga. Binayaran niya yung san libo pero hindi niya binayaran dun sa may-ari. <laughs> Binayaran niya dun sa nagbenta sa kanya na hindi yun ang may-ari.
Na akala niya yun ang may-ari.
Ah, okay.
Ang masama niyan, pinabakuran, nagkaroon ng...
Ah, pinabakuran niya, pinataniman niya, at ngayon nagbubunga na.
Oo.
Pero ito yung isa pang palaisipan. Problema ko po, attorney, kinuha ang labis na lupa. Ang ibig sabihin, nung pinabakuran niya yung isang libo, pero dahil limang daan lang pala yung nasa titulo na binenta sa kanya, yung sobra kinuha sa kanya.
Mm. Oo.
Pero yung natira sa kanya, wala naman daan.
Walang right of way.
Ay, right of way. Tama ka.
O, ngayon, sa tingin ko, mga thirty minutes natin pag-uusapan.
Most likely, ganun ang istorya. Okay, una po,
<laughs>
ang tawag po dito ay buyer beware. Yung pong mga bibili, ang siyang dapat mag-ingat sapagkat ipinalalagay na talagang nagkalat ang mga manloloko sa balat ng lupa.
Mm-mm. Marami talagang manloloko.
Ah, oh, manloloko talaga.
Balasubas.
Ah, eh, manggagancho.
Saka manggagancho.
Opo. Kaya buyer beware. So dapat bago po kayo bumili, ay dapat siniyasat muna ninyong mabuti yung identity nung nagbebenta, kung siya ba talaga ang may-ari, kung meron bang titulo.
Mm-mm.
At yung ang titulo na yan na ipapakita sa inyo, dapat chinecheck natin yan. Kung yan ba ay genuine, tunay ba yung titulo na yan?
Mm-mm.
So pupunta tayo sa Register of Deeds. At kadalasan, ang ginagawa ng mga manloloko, may ipakikita sa iyong titulo at uh, sasabihin nila sa iyo, oh, itong titulo na ito ay titulo ng lupa na yan. Eh, tinuturo yung lupa.
Totoo naman.
Pero pag pina-check mo, hindi naman pala yung ng lupa.
Ayun nga ang masama doon kasi syempre,
Yung palang lupa na nakadescribe dun sa titulo, nasa gitna ng dagat.
nako.
Ah, di ba? Kaya kinakailangan po na talagang sisiyasatin natin. At lalo pa kung hindi siya ang nakatira, ang nakatirik dun sa lupa, na nakikita ng mga kapitbahay, ay dapat wag po tayong maniwala.
So in short, attorney, dapat dapat ipakita niya yung titulo, siguro ipagtanong niya sa barangay kung talagang kanila yon o kaya naman, oo, sino yung nakatira dyan at saka, at saka minsan, alam mo, attorney, pati I D ngayon napepeke na, ha?
Agad-agad, oo. Ah, sino ho ba, ba? Sa sino ho ba yung nakatira diyan? Kilala ba niyo yan? Tatanong sa barangay yan. Mm. Yes. Nako, maraming napipeke ngayon.
Oo, ha? Tot sobra. Oo, hindi ko alam ba't ganyan talaga.
Oo. Oo, talaga marami ng peke. Uso na peke ngayon.
O, ang tanong ko, at tama, di ba?
Pati nga news peke. Oh, di ba?
News na nga lang, fake pa.
Mm.
O, eto, ang tanong ko sa'yo ngayon, eh ano na nga ang gagawin niya?
Mm.
Eh, totoong nabakuran niya, wala ba siyang habol doon? Number one. Number two, eh yung napunta sa kanya, walang right of way.
Okay. Alam mo yan, ah, parang ang lumalabas dun sa, ang napunta sa kanya yung walang daan, parang lumalabas na ino-honor naman, kinikilala naman nung tunay na may-ari na nabenta sa kanya yung limang daan.
Mm.
Kaya lang, yung limang daang napunta sa kanya ay walang right of way. Ah, ngayon, kung talaga pong wala kayong dadaanan, papasok at palabas doon sa lupang inyong nabili, hihingi po tayo ng right of way.
Mm-mm. Pwede.
Ah, pero ito po ay hindi libre. Actually, mali yung hihingi ng right of way. Bibili po tayo ng right of way.
Ng right of way. So, bibili pa siya ngayon.
Oo, mula dun sa mga kanugnog o katabing lupa.
Okay. Eh, anong mangyayari ngayon dun sa bayad niya doon sa tao na nagsabi sa kanya na buo dapat yung kanyang titulo?
Aba, eh di, apo, di, kung nakikita pa, pa kung nakikita pa po ninyo yung taong nanloko sa inyo, eh di subukan niyong singilin.
At yung nanloko sa kanya?
Kung ayaw pong magbayad, o dili kaya ayaw niyang aminin yung kanyang ginawang pangloloko sa inyo, eh siguro ga pupunta kayo sa pulis o sa abogado. Ididemanda po ninyo ng estafa para, oo, panloloko po yan.
Panloloko yan. Oo, matinding panloloko yan.
Opo. Mm-hmm.
Nako, retired pastor. Nako, tumawag na ho kayo ng abogado para maturuan kayo ng step by step.
Mm-hmm.
Kasi nung umpisang bumibili kayo, medyo yun ang nakaligtaan.
Mm-hmm.
Hindi na kumuha ng abogado, hindi na kumuha ng broker, ayan ang nangyari.
Opo. At uh, pastor, kung magkakaproblema ka sa halimbawa sa pagkuha ng abogado, eh kasi siyempre ang abogado malakas maningil yan eh.
Hindi, wag, nakatingin nga ako sa'yo eh.
Pwede, ah, oo, eh, alam mo naman, lalo pa tayo, di kampanilya.
De Campanilla eh, di ba?
Di ba?
Hindi maliit na kam- kal- kalembang yan.
Ay, ay, hindi talagang may kampanilya.
<laughs>
Eh, punta ka kay Primang Persida Costa.
Ayan, pwede siyang tulungan.
Ah, sa P I P, ano to?
Public Attorney's Office.
P A O.
Kaya P A O.
P A O, ayan.
Ah.
Tumutulong ba ang P A O sa mga ganyang klaseng kaso, lupa?
Oo naman. Oo naman.
Ah, okay.
Mm.
Ka- kasi ang pagkakaalam ko, pagka P A O, pagka yung talagang walang kakayanang magbayad.
Eh, kamukha nito, hindi naman natin masasabing may kakayanang magbayad. Naloko nga eh.
Posible, di ba? Yung kanyang hard-earned money, yun na yun, di ba?
Diba? Mm-hmm.
Oo, tama. O, sige. So, good luck po sa inyo, ha, Pastor.
Okay.
Anyway, ito naman si Ken ng Pampanga. Attorney, natali po ang kaso. Ay, natali, na, natali.
Natalo. Natalo.
O, natalo po ako sa kaso ng small claim.
Natalo. Sa kaso na small claim.
At pinapabayad po ako ng korte ng one hundred ninety thousand. Nag-usap kami na naghabla sa akin at sabi ko po babayaran ko ito ng dalawang taon.
Dalawang taon.
Ngunit malaki pa rin ang eight thousand a month at ang naibigay ko lang ay five thousand. Nagpalit ang maniningil at sinabi ko hindi ko maibibigay ang napag-usapang halaga. Ipapasheriff niya ang mga gamit ko sa bahay. Ano pong dapat kong gawin para di humantong sa pagkuha ng gamit ng aking bahay?
Opo, eh kasi meron na po kasing desisyon yung husgado.
Yes.
Eh, para po mabayaran yung one hundred ninety thousand, talagang mayroong karapatan yung naghabla na ipa-sheriff ang mga gamit ninyo para maba-, makabawi siya, mabayaran yung halaga na iginawad sa kanya ng husgado.
Naghabla. Mm-mm. Tama. Gamit. Korte.
Opo.
Korte rin yun, di ba?
Opo. At saka ang kukuha po ng gamit ninyo, hindi naman yung kalaban nyo sa kaso eh. Ang kukuha po niyan yung sheriff ng husgado at isusubasta po yan. At yung pinagbilhan nung isinubastang mga gamit ang ipambabayad doon sa halaga na iginawad ng husgado laban sa inyo. Eh kung uh, hindi ko alam kung magkano yung pinagkakadiferensyahan nila eh. Kasi parang babayaran daw niya ng dalawang taon at pumayag. Uh, yung one hundred ninety thousand.
So, kailangan pumayag yung uh, isang tao.
Ah, yes. Ah,
Pag di siya pumayag, sabihin niya, nakikita kita, marangya buhay mo.
apo.
Nakikita ko marami kang uh, gamit sa bahay.
Gamit.
Nakikita ko ganito, ganito. Pwedeng outright ipakuha niya sa sheriff yun.
Sa madalit sabi, para po hindi ma-sheriff, kinakailangan talagang pumayag. Yung tumalo sa inyo sa kaso,
Pinagkautangan.
oo, doon sa paraan ng pagbabayad na ipopropose ninyo.
Mm.
Ang sabi nyo, sa dalawang taon, dapat ang bayad ay walong libo isang buwan.
eight thousand isang buwan. Eh, hindi daw niya kaya.
Kasi kung walong libo yon sa isang buwan, ninety-six, uh, eight times uh, twelve.
Huwag mo akong titingnan niya, math yan.
<laughs> ninety-six thousand yun eh.
Journalism nga ako eh.
Times two, uh, di parang twelve, one hundred, and uh, two hundred.
Mm. Huwag mo ulit ako titingnan.
Eh ba, eh, two hundred thousand na yun eh.
Bakit ganon?
Ah, eh, eh siguro merong i, dahil dalawang buwan niyang, dalawang taon niyang babayaran, parang, parang interest.
Ba't parang sobra? Ah, baka may interest, kaya pumayag. Oo, oo, tama, tama.
Okay. Okay.
Mm-mm.
Ang pinakamaganda po niyan, unahan na ninyo siya na limang libo sa isang taon ay sesenta mil o di siyento bente. Eh, tatlong taon nga yun eh. Mahigit pa sa tatlong taon kung uh, limang libo lang. Pinakamaganda nito, eh, makumbinsi nyo siya na mm, ayoko naman po kayong payuhan na benta na ninyo yung mga gamit nyo para wala nang mabatak.
Wala talagang choice eh. Oo.
<laughs> Di ba?
Eh di, o kaya sabihin mo maglupasay ka na lang, wala ka na mangyayari sa'yo, di ba?
Ah, ah, ah. Hindi kasi babatakin yung gamit niya eh.
Oo nga eh, oo.
Sheriff eh.
Naintindihan naman natin yun.
Di ba? Ayoko, ayoko naman gano'n ang advice natin.
Oo.
Naunahan na po ninyo sa pagbebenta para wala na siyang mabatak. Di ba?
Paggamit.
Ayoko naman na gano'n ang ating advice.
Oo. Oo, talaga naman, sinabi mo rin eh.
Parang hindi naman makatarungan, hindi naman makatarungan dun sa tumalo sa kanya.
Oo. Pero alam mo, ang sheriff, if I'm not mistaken, which I will have to ask you, kahit sweldo mo, pwede niyang kunin.
Mm. Mm. Igagarnish, ah, igagarnish yun.
Pwede niyang kunin. So, ganun din.
Ah, ah.
So, kung ako sa'yo, makipag-areglo ka na lang, pagkatapos makipag-areglo, kung dahan-dahanin mo, may konting interest, kasi hindi ka makakatakbo doon sa sinabi sa'yo ng husgado.
Mm, mm.
Tama ba ako doon?
Well, uh, yung kasing sa court, nagdesisyon na eh. Magbayad ka ng one ninety.
Kaya nga, so ibig sabihin, di ba, kahit na yung sweldo niya, kahit basta may kinikita siya, kukunin at kukunin sa'yo.
Hmm. Ay, igaga, ah, basta may kita, i- i- igagarnish.
Ganun talaga yan.
Hindi, pero yung sweldo mo kasi, hindi pwedeng kunin lahat.
Hindi pwedeng lahat. Yes.
Ah, hindi pwedeng kunin lahat.
Pero a portion of it.
Kasi ma'am, eh, di, hindi ka na makakapasok.
Correct.
Wala kang pambaon, pangkain, di ba?
Mm.
Pamasahe.
Pero pagka ang utang ba ay ganyan, for example lang ah, at sila ay mag-asawa, pwede bang conjugal utang yun? Kung ang utang ng asawa, utang din ng, ng isang asawa, ng, ng spouse?
Well, hindi. Pero siyempre, ay, well, hindi natin alam kung ano ang desisyon ng husgado. Kung ito ba ay utang ng mag-asawa o ito ba ay utang lang ng isa, okay, sa kanila. Kung ito ay utang nilang mag-asawa, then sa conjugal partnership property ito o sa absolute community, doon ito uh, doon kukunin yung pambayad.
So, pwedeng sweldo ng asawa, pwede rin sweldo ng isang asawa. Ah, okay.
Ah, pwedeng ganon.
I, I have another question, pero ito, medyo hindi sa kanya.
Hmm.
Eh, paano kung korporasyon? Lahat ng incorporators.
Ay, hindi, uh, kung korporasyon ang nagkautang, di ang, ang mananagot ay property ng corporation.
Mm.
Ang pwedeng batakin ng sheriff ay yung mga property ng corporation. Unless na yung korporasyon ay ginamit lang nilang ginamit lang nilang front para hindi nga sila managot.
Front. Correct.
In which case, pwede pong i-disregard yung personality ng corporation at personality ng stockholder.
Kasi minsan kamag-anak lang.
Ay kasi minsan, pag hindi mo kasi inalaw, na pag hindi mo dinisregard na magkaiba sila, na sila ay magkaiba, na isa lang sila, at ipalagay na isa lang yung korporasyon at saka yun ang utang, eh maluloko naman. May mga taong maluloko.
Mm.
Kasi ginamit lang yung corporation para para maka, mak, makaiwas sa liability.
As a escape. Tapos, magbubukas ng iba.
Ah, parang ganon. Eh, hindi na hindi po papayagan ng batas na gamitin ang separate personality ng corporation para makapanloko.
Mm, okay. Correct. Okay. Mm-hmm. Eto naman, on the line, si Amor ng Quezon City. Magandang magandang gabi sa iyo, Amor. Quezon City, good evening. Si Mare Yao at Attorney Danicon.
Magandang gabi po, attorney.
Good evening.
Opo.
Malinaw po ba ako, attorney?
Opo.
Ayun po. Ah, tanong ko lang po, attorney, ah, kung tama po ba yung utos sa amin ng management namin na magpasa po na resignation letter dahil daw po sabi, ah, magsasara na raw po yung kumpanya.
Ah, so parang sinabihan kayo, mag-resign na kayo at magsasara na ang kumpanya. Ganun po ba?
Yes po.
Opo. Eh, ang una kong payo sa inyo, huwag niyong gagawin. Kasi po, pagka ginawa ninyo, hindi kayo magiging entitled sa separation pay.
Separation pay.
Opo. Kaya nila ginagawa na kayo ay pinagre-resign nang sa ganon ay hindi kayo makahabol sa separation pay o kaya oh, balasubas.
Balasubas din. <laughs>
Ngayon, ano po kaya ang dahilan kung bakit magsasara yung kumpanya?
Ang sabi-sabi po, ah, finance related, ma- pagkalugi na po. Ganun.
Ayun. Pagka po kasi ang kumpanya eh talagang nalugi na, serious financial losses, ano?
at yun ang dahilan ng pagsasara, itinatadhana po ng batas na hindi babayaran ng separation pay ang mga empleyadong mawawalan ng hanap buhay, mawawalan ng trabaho, o maseseparate mula sa kanilang pagtatrabaho. Eh dahil lugi na po kasi yung may-ari, ah, eh hindi na po natin mapipiga, hindi na tayo makakapiga doon sa may-ari kung talagang siya ay lugi na, kaya siya ay nagsasara.
Hmm.
Okay.
Pero
Pero ah, kung may mga natitira pa po siya na mga ari-arian at ito ay single proprietorship, opo, eh pwedeng yun ang batakin para mabayaran kayo.
Hmm, mm.
Opo, sa inyong separation pay. Ang separation pay po ninyo ay one half month for every year of service.
Okey. So, 'wag mong, ah, susulatan ng resignation, antayin mo na tanggalin kayo.
Ay, natanggalin kayo.
Kasi 'pag nag-resign ka daw, wala kang makukuhang separation pay, Amor.
At, aha. Opo, kasi hindi ka tinanggal, nag-resign ka.
Oo, nag-resign ka kasi.
Pero kapag ka tinanggal ka, o kaya eh, sinara lang, sinara na lang nila yung business at wala kayong uh, natanggap na anumang sulat o notice mula sa kanila, okay, yan po ay separation from the employment at dapat bayaran kayo ng uh, separation pay.
Hmm. Mm. Mm.
Maliban na lamang kung ang talagang dahilan ng pagsasa- ng kanang pagsasara ay serious business losses.
Eh, basta tingnan mong maigi ha, baka naman kasi minsan balasubas lang yung mga may-ari. Yun pala ang gaga gagara ng kotse, ganyan-ganyan, ayaw lang talagang magbayad ano.
Mm. Mm. Mm.
May gano'n ha, may gano'n talaga.
Mm, tama.
So, ingat-ingat lang ha. Good luck sa'yo, Amor.
Ah, may isa pa po akong tanong, attorney.
Sige, go ahead.
Sige po.
Ano po, ah, may isa pa po akong tanong, ah, para naman po sa kaibigan ko po.
Sige.
Sige.
Ang kanya po kasi, kapag nag-awol ka daw po ba, dapat makaka-receive ka rin ng notice mula sa employer o yung amo?
Ano daw?
Ah, nag-awol.
Nag-awol.
Absence without official leave.
Ganito ha, Amor, diyan ka lang ha, huwag kang bibitaw ha, sandali lang ha, kasi naka thirty minutes na tayo eh.
Ah.
Pero siya yung gagawin nating first caller natin sa susunod na episode natin. Kaya diyan ka lang, huwag mo ibababa, Amor ha.
Okay po, attorney.
Oo, do not, ano sabi ko?
O, kakausapin ka namin ulit, ha? Tinagalog ko lang eh. <laughs> Sige, diyan ka lang ha, Amor ha. Diyan lang, okay. So anyway, katulad nga niyan, exciting yung naging ah, episode natin ngayon at meron pang follow-up question si Amor. Pero kulang na tayo sa oras, pero sasagutin natin siya ha. Pero, datapwat subalit, kami magpapaalam na po dahil syempre kayo'y may mga lakad, eh, ayaw naman namin na kayo'y ah, maabala rin, di ba? Eh, seven thirty lang tayo. Hanggang sa muli po. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Bye everyone!